Okay mga idol, tayo ay bababa dyan. Baba tayo ulit. Tinatanggal ko muna yung mga railings. Yan o. Dito tayo daan. Huwag natin sirain yung kalsada. Dito tayo daan para makababa tayo doon. Gawa tayo ng daanan dyan mga idol. Abangan nyo kung paano ang paggawa natin dyan mga idol. Sige, sige. At ang gagawin natin dyan ay ibang plano. Nag-iba ang plano. Tatanggalin natin lahat itong mga tusang, pero hindi pa ngayon. Tatanggalin natin lahat tusang na to. At ang ilalagay dito ay kunban. Alam niyo ba mga idol yung kunban? Yung container van ang ilalagay ay ilalatag mga dalawang hilera. Dalawa, ay ba, dalawang isa, dalawa hilera. Pero mahaba hanggang doon. Yung container van para hindi nagagamit ng tusang, mas malaking butas ng container van. Kaya yung tubig, dire-diretso, hindi gaya niya, maliliit ang butas. Malakas ang tubig dito, mga idol. Okay, mga idol, tayo ay bababa. Bababa tayo kasi ayusin natin yon. Lalatagan muna ng mga broken na espalto, na espalto sa kalsada. Lalatag natin lahat yan para pagawa ng container van. Sige mga idol. Okay mga idol, umpisa na natin. Ang diskarte ko, palaging nauna yung aking final drive pababa. Yan, kasi wala pa tayong daanan. Hindi pa tayo makakadiretso doon sa baba. Kaya yan nauna. Okay lang kung nakadiretso na tayo sa baba, unahin natin yung idler, mas maganda. Pwede tayong umakyat din na mauna rin yung idler. Ito, hindi pa tayo sigurado na makadiretso at palusong tayo. In case magka-problema, madali tayo makakyat. Ganon ang diskarte mga idol ha. Okay, God bless. Ay, God bless. Tuloy-tuloy tayo mga idol. Sige, abang lang, manood lang kayo sa mga nag-umpisa. Okay mga idol, i-cut down natin to. Yan ang ano, lahat ng lupa papunta diyan sa ilog. Yan ang magsisilbi nating tungtungan. Yan. Sa mga nag-umpisa ha, yan lang ang diskarte. Oo. Nagawa tayo ng rampa para makababa tayo. Okay, ganyan lang mga idol ha. Pa-slope tayo pababa. Yan, lahat ng lupa, ilaglag nyo dyan. Oh. Estimate niyo na kayang-kaya ng equipment yung gagawin yung rampa ha. Huwag naman yung masyadong matarik. Lalo na kung panahon ng mga tag-ulan, Kailangan ay swabe ang inyong maging access para pag umulan man, lumakas ang tubig sa ilog, makakaahon kayo kaagad pababa. Ay, paakyat. Okay, mga idol, ganyan lang mga idol. Yan mga idol, malapit na tayo doon sa baba. Basta lahat ng lupa, mga idol, lagi nyo itulak pababa. Ha? Diyan sa daanan ninyo. Ganyan. Okay lang ito, madali lang paggawa ko ito kasi mayroon ng sandalan yung lupa kabilaan. Kundi ang gagawin lang ninyo ay ipa-slope yung lupa na ilalaglag. Yun ang gawin daanan. Ayan. Okay mga idol, ganyan lang ang pag-ano nyo. Pag magkulang kayo sa lupa, pwede kayong mag-cut dito sa gilid. Yan, ganyan ang ginagawa ko. Pero estimate lang ninyo ha, pasukatin ninyo. Huwag tayo lumagpas sa 3 meters kasi 3.5 mula dyan sa may taas na yan, 3.5. Yun ang platform. Hindi tayo pwede mag-overcut. Kaya mag-cut tayo ng 3 meters dyan para mayroon tayong makuha lupa, mailagay dito. Huwag tayong lalagpas doon mga idol kasi overcut na yon. Ganyan lang mga idol ang gawin nyo. Punta kayo sa gilid, kumuha kayo ng lupa dyan. Basta sukatin lang ninyo ha. Yun, pinasukat ko sa aking spotter yung lalim para huwag tayo lumagpas. Yan, para makuha natin yung mga lupa. Ganyan mga idol ang tamang paggawa. Kailangan mayroon tayong dalang metro. Palagi. Yun mga idol, oh, sinukat na niya. Oh. Yun. Ngayon ito, kulang pa sa 3 meters yan, pero stop muna tayo. Baka kumasya na yung lupa na nakuha natin. I-slope na natin pababa. Okay mga idol. Yan idol. Tapos dahan-dahan tayo pababa. Ganyan. Pero ang inyong bucket ay naka-arm sa ganyan ha. Tiklop ha mga idol. Huwag niyo iunat kasi pag iunat nyo, oo nga, may tutukod mo nyo nga, pero susubsob naman kayo. Mas maganda yung balance na lang. Hindi naman yan didiretso yan na ano. Yan mga idol. Oh, tulak na natin na ganyan. Habang itinutulak yan mga idol, ang inyong bucket naman ay pag ganyan naman siya ngayon para magpantay. Makuha nyo yung tamang slope ng inyong gagawing rampa. Oh, yan oh. Oh. Yan mga idol ha. Oh. Tapos, siksikin nyo kung kinakailangan. Ganyan. Mga idol, para sure. Okay mga idol ha. Oh, mamaya makakababa na tayo.
Okay mga idol, nandito tayo sa may bukana ng ilog. Yan. <clears throat> Lagi lang ninyong isiksik yung lupa para sure ninyong ano na hindi siya lulubog. Yan, ganyan lang. Medyo nakatuwad-tuwad tayo. Kaya kailangan natin ng alalay. Alalay na kilos lang mga idol ha. Pag ganito, yan. Baka na tayo. At lagyan natin ng mga bato dyan sa paanan na yan para medyo tumaas yan. Okay mga idol. Dahan-dahan tayo bababa. Yan. Ganyan lang mga idol, dahan-dahan. Kahit nakaganyan lang siya, oh. Okay naman yan. Sa dahan-dahan lang, nakabalance yung ating ano. Yan. Ilog. Oh, pwede naman nyo itukod na ganyan para gusto nyo. Yan, para sigurado kayo. Oh, yan. Pero para sa akin, gano'n no, para maidulas siya. Yan. Diba mga idol? Oh, ganyan. Oh, dahan-dahan tayo bababa sa ilog. Ganyan lang mga idol. Oh. Yan. Okay. Bababa tayo sa ilog. Medyo tarik nga lang yung ginawa natin. Pero, ano rin yan. Lalagyan natin ng lupa dyan sa may bukana.